Kabusing, may nakita tayong sapot dito. Oh. Ayun. Makapal na sapot mga kabusing. Tapos yung gagamba nakita na ni Bayaw. Nasa baba lang. Ayun. Butyog. Ditambok. Ayan mga kabusing, oh, butyog man. Ay, pa ganito, hindi lang natin kunin. Butyog siya mga kabusing. Maraming nakain kagabi siguro mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ito yung nakita niya mga kabusing, oh. Nadaanan namin. Tapos yung gagamba nandito na sa baba. Yan, dito sa may lukot. Ay, hindi pa masyado malaki mga kabusing, oh. Yun.
Dito sa lawas.
Nindot eh. Ayun. Okay. Hindi lang natin kunin mga kabusing dahil maliit pa. Mga kabusing, may nakita si Bayaw pa rin dito. Yung gagamba mga kabusing, wala kami nakitang sapot. Gagamba nandito lang oh. Nakita ni Bayaw, walang sapot. Hindi siguro nagbabahay itong gagamba na to mga kabusing. Yan yung bahay niya. Pero maganda sana pero alanganin. Alanganin pa siya mga kabusing. Yan oh, haba ng galamay. Okay, hindi lang natin dalhin.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! <laughs>